Sino naman tong aga-aga? Pasok, bukas yan!
Uy, pare, si pare.
Pare, wala, pumasok na. Maagang umalis. Pasok ka muna.
Ano ba? Hindi ko inabot ngayon ang usapan namin eh.
Na alin?
Eh, hindi siya magbabayad sa akin. Bayad?
Bakit? May utang ba yun sa'yo?
Oo. May usapan namin kagabi, pumunta raw ako ng maaga rito. Tapos bigla ngayon, wala. Wala
Magkano utang?
Sa 3,000 na yun eh. 3,000 yun raw sa akin. Eh, siyempre tumubo na.
Naku eh, wala naman siya nababanggit sa akin na ano. Wala naman din siyang iniwanan.
Ano ba yan? Ganda ng usapan namin gabi. Sabi niya sa akin, sige pare, handa mo bukas para maibigay ko sa iyo yung pera. Sige, pambayad mo ng kuryente yun, tsaka tubig.
Baka nakalimutan niya. Eh kasi kung mag-ano yun, eh magbibilin sa akin yun, hindi kaya mag-iiwan ng pambayad.
Wala na kailangan ko pa naman, no? Ano ba naman yun? Wala akong ibang inaasahan kundi yun lang eh. Pera na yun eh.
Naku pare, eh, paano ba yan? Wala rin naman akong ibibigay sa'yo. Wala akong pang-abono, wala naman akong pera. Hindi ko rin maaabonuhan yung inutang sa'yo ni pare mo.
Ano gagawin natin ngayon ito? Paano naman ako?
Eh, ganito na lang pare, may naisip akong paraan para makabayad sa'yo. Kung papayag ka, eto.
Ano to? Ano? Anong ginagawa mo? Ano ba yan, Mare? Ba't nag-uubad ka? Ano to? Ay naman, ano ka ba? Alam, Mare, ano to?
Ayan na pare.
Mare naman.
Baka pwede ng paraan to para makabayad si pare sa'yo.
Alam mo, Mare, dati may pagnanasa ako sa'yo nung mga binata pa tayo. Siyempre, ginagalang ko na kayo ni pare ngayon.
Hindi naman malalaman ni pare mo eh. At least, bayad na kami sa utang namin sa'yo. Huwag ka na lang maingay sa pare mo.
Ano ba naman yun? Paano ko makakumbinsi niyan? Eh, pag ganyan.
Oh, pare, okay na ba to?
Ano ba yan, pare? Pare, pare, pare. Grabe naman, Mare. Kuha mo naman yung ano ko, alam mo naman marupok ako eh.
Halika na. Ate mo, baka dumating pa si pare mo.
Ano dating yun?
Mamayang gabi pa.
May gabi pa?
Oo.
Talaga ha?
Oo, para makabayad na ako sa'yo.
Sige,
Makabayad na kami sa'yo. Bye.